Kumita gamit ang iyong boses. Gaya ng mag-VO din ng report na ito. Alamin natin ang diskarte sa report na ito.
Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang RAKET!
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng pwedeng mapagkakitaan? Kung mahilig kang magkwento at marunong kang magbago ng boses, subukan na ang pagiging freelance voice talent. Pasimplihin natin ang pagkita ng pera dito sa RAKET! Isang patok na raket ngayon ang pagiging voice talent. Ito ay dahil sa mga bagong YouTube channel na dedicated para sa storytelling. Ang mga content creator at may-ari ng mga ganitong account ay naghahanap ng mga voice talents para sa mga kwentong pinoproduce nila. Katulad din ito ng mga kwentong napapakinggan natin sa radyo, pero this time, mayroon ng related videos na kasama. Kailangan mo lang ay ang voice skills at ang dedication sa iyong craft para makapagsimula. O eto, may recommendation pa ako. Mas maganda na mag-invest ka rin sa mga essential equipment na kinakailangan mo tulad ng mic setup at noise-canceling headphones. Kapag all set ka na, pwede kang mag-search o sumali sa related group sa Facebook o di kaya sa mga freelancing apps tulad ng Upwork. Siyempre, mas maganda kung may portfolio ka rin na pwede mong i-share sa mga possible clients upang mas tumaas ang chance na makuha mo ang nasabing raket. Siguraduhin na hindi ka malulugi ha, maganda ring mag-phone a friend sa related field upang malaman ng iba pang tips, lalo na sa usaping rate card o talent fee para alam mo kung fair at reasonable ang offer sa'yo bago ito tanggapin. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga 'di ba, hindi napupulot ang pera. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng GameZone. Detain na ako sa di nakaka-stress. Game na game sa GameZone. Visit gzone.ph. Real player, real game.